Nice kaayo.
Bagsak na kaayo imong hair.
<laughs> Oo, na, gwapo kaayo siya.
Okay lang, madam? Are you sure? Okay lang, madam?
Yes, thank you.
O, di ba? Hi, madam. Good morning.
<laughs>
Taga saan ka, madam?
Arakan.
Arakan.
Yes.
Pero taga Japan ka, dam. Bago ka lang abot.
Bago lang, mga one week yata.
As in. So, mga kalugit, customer natin si madam. So, ano ipagawa natin, dam?
<laughs> Highlights, ribbon, highlights.
Pariban ka? Tapos botox.
Botox, ah.
So, ang highlights nimo, gamay lang.
Gamay lang.
Gamay lang siya.
Gamay lang siya.
Hindi siya as in daghan, no? Hindi ka gusto Madamo.
Ganahan. <laughs>
Tapos ang sa sulod nimo, gamay lang gyapon.
Oo, kanang pag magpungos gud ko may makita lang sa gamay.
Ah, sige. Pero hindi itong as in tong sa balayage nga daghan-daghan kaayo nga tong.
Hindi lang. Hindi ko ganahan do.
Atong gipakita na akong daghan na kayo no.
Oo, damo na to siya.
So mambutan nato tatlo, Tatlo tatlo lang diri sa likod.
Gamay lang siya.
Tapos sa sulod, murag diri lang ana lang.
Yes, oo, ana Oo.
Nakamukha nimo si ano no, manager ni Elias.
Sino? <laughs> Sino to?
<laughs> Si Beverly, char na.
Loy.
So madam, how about your ano dam haircut?
Straight lang siya ga.
Straight lang nato, pero tanggalon taning ano mo dam ning ari yellow yellow.
Oo, sige, ang straight ends.
Amo ning last nimo nga kulay.
Oo, mo na siyang last.
Ayan.
Wala na dapil sa ano.
Gani no. Tapos pero wala man ka nagpa-black no.
Wala. Natural lang ni siya.
Dugay na kaway ka pa kulay
Wala gid. Natural ni siya niya nga black na.
As in, nindot siya eh, kay nami na siya. Tapos hindi mo gid as in kulot imong buhok no.
Nagsisi abi ko ka ako lang nag-bleach bleach nasira gud siya. Amo ni siya dahil Oo.
Ay, amo ning sa baba na. Basta wala na tong bleach nimo ha.
Wala na, wala na.
Dugay na jud kay at least At least safe imong buhok babala na mag-highlights kita hindi masunog kay kung may sekreto abi imong hair, i-highlight sa masunog imong hair.
Tubo na gid ni siya. Ah, okay. Sige.
So ayan, gamay lang aton ikwaon nimo.
Na ano siya ba nagutod-utod siya.
Gani no utod-utod gani imong buhok.
Sira.
Pero dira na to mamanaan karon kung pwede siya i-highlights after na to riban ha. Dira man nato makita kay kung kaya ba sa imong hair. Kung di ba ribanon na siya, manipis naman imong buhok. Tanawon ta kung kaya sa imong hair kung i-highlights naton kay bleach daan na siya. So madam, ready ka na? Followers ka na. Followers naman si madam, mga kalugit. oh, from Japan.
Oo, sige ko katanaw sa iya nga vlog.
Sa Japan, o di ba? Gwapa kay si madam. Thank you maayo madam kay diri ka nagpaayo.
Ipangita ko gid ang iya nga salon.
Nagadto siya dito sa salon ko sa piyak, mga kalugit.
Dito ko naabot. May gani kay kilala siya sa mga tao diri kung hindi wala kami katultol gid.
Na. So ready na, madam.
Okay.
Ayan ay pagpapaan natin si madam, mga kalugit. Gupitan sa natin siya.
Sa nga gid ang pagwapa kay.
Correct.
Damo ko mga friend diri sa Davao, diri ko na sila mag-adto.
Ayan oh, shout out sa mga friends ni madam. Gupitan sa naon si madam. See you later. Ayan madam, tapos na. Oh, see?
Nice kaayo. Thank you.
Bagsak na kaayo imong hair.
<laughs> Oo, na, Gwapo kaayo siya.
Okay lang, madam? Are you sure? Okay lang, madam?
Yes, thank you.
O, di ba?
Wala ko nagkamali nga nag-adto ko diri.
O, di ba, mga kalugit? O, di ba?
Yes.
Nagatanaw lang si madam sa vlog ko ngayon.
Tanaw-tanaw lang ko sa una.
Ang iyang highlights, mga kalugit, dito lang sa taas, wala na nalagyan sa loob kasi hindi niya gusto yung maraming highlights. So, ayan.
Wala diri, oh.
Oh, wala na siya.
<laughs>
Tapos, pero dito sa likod nilagyan namin konti lang. Ganda ng hair ni madam, mga kalugit. O, tingnan niyo.
<laughs>
See, oh. Oh, tingnan niyo.
Nice gid siya.
Ayan, mga kalugit. Oh. Rebonded ang iyang buhok, mga kalugit, no?
Gwapo siya, ga. Thank you.
Ayan. Bagsak ng hair ni madam. Oh, see?
Nice kaayo.
Gwapa na.
Thank you.
Ano masabi, madam? Okay lang, madam? Sure
Thank you. Ganahan ko.
O, di ba?
Nami siya, ga. <laughs> Adto na kamo diri, nami gid siya maghimo sang buhok.
O, di ba, mga kalugit? Pila ka oras mi, alas 9 mi nag-start, mga kalugit, no?
<laughs>
Anong oras na? Alas 5 natapos. Anong oras? 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
9 hours, sobra. 9 hours kami, mga kalugit.
9 hours.
O, di ba, VIP si madam, siya lang jud ang giayusan ko, no? O, di ba?
Nami siya, ga. Oo.
Okay lang daw. Biskan nubo na imong buhok.
Nice kaayo.
Okay lang, no? At least natanggal tong bleach mo sa baba.
Oo, natanggal siya.
Oh, ayan. Thank you so much, madam, ha.
Tubo pa Balik ko sa December diri.
Balik-balik, madam. Oo. Uli na ka sa, san-o ka balik Japan?
Sa 16.
16. Nang 5 days, hindi mo siya liguan, ha. Mag-conditioner lang ka. Tapos, 3 days ka mag-conditioner, mag-shampoo ka lang. Ay, hindi ka mag-shampoo.
Condition, pwede ko maligo pero shampoo, conditioner.
Conditioner lang ka, ha.
Hindi pwede, ano.
Tapos, Ayaw sige shampoo kay amo na maka-dry. Tapos, normal lang jud ni siya nga mag-dry ang imong kining bleach mo.
Oo.
Except tong wala nato na-bleach, okay lang na siya ra, oh.
Okay, okay.
Wala man nato na-bleach ning imong sa sulod, pero gamay lang ang na-bleach, oh.
Oo.
Ayan, at least, di ba? Bongga kaayo na, mga kalugit. Diyos ko.
Gwapo kaayo siya ba? Nice, Nice jud.
Oo. Bagsak na kaayo, oh. Gamay lang ang highlights sa likod, mga kalugit. Ayan lang, oh.
Ganda.
Oh, tanawan nyo. See, oh. Ayan ang highlights sa likod, oh.
<laughs>
Ayan. So, bagsak kaayo ang buhok ni Madam karon, no? Kagina, grabe ka buhaghag karon, okay nang hair ni Madam.
Gwapo na
Ay, sorry. Ayan. Thank you so much, Madam.
Thank you din. Yan.
At least hindi ka nagsisi di, Madam. No, wala ka nagsisi diri da?
Wala gid. Nami gid siya.
O, di ba? At least maliguan ni Madam ni bagsak ang iyang buhok, hindi kulot, no?
Hindi na ko kailangan mag-ano pa, magplantsa.
Ay, hindi na, Madam, kay madaot ang imong buhok. Ayaw siya i-plantsa. Kay masamot og dry imong buhok.
Okay.
Ari, okay na imong hair kay gwapa na ka, oh, murag si, oh.
O, di ba?
<laughs>
Simple lang ang iyang highlights, hindi gid siya over. So, thank you so much, mga kalugit. Ayan, thank you.
Pati sa likod ka, simple lang siya tan-awon.
Ha?
Nami siya tan-awon sa likod.
Oh, nindot lang siya, nindot.
Thank you. Tan-aw ko lang vlog mo karon.
Murag kung ano sa harap, amo pud na siya.
Ah.
O, di ba? O.
<laughs>
Thank you, madam. Oh, bagsak kaayo yung buhok niya. Thank you.
Salamat.
Thank you so much.